Marami dyan guilty. Ang dami nyo magagandang baso sa bahay, ang ginagamit nyo yung bungi. Yung nahihiwa-hiwa na yung labi nyo dahil bungi-bungi na siya. Ang dami-dami magagandang kumot ang ginagamit, yung wasak-wasak na lumalabas na yung paa nila sa butas. Maraming mga bahay, ang gaganda ng silya, may balot na plastic. Tapos nakaupo sila sa lata ng floor wax. Merong magandang magandang kitchen, pero hindi sila doon nagtatrabaho sa dirty kitchen. Yan yun, useless. Bakit pa kayo nagkaroon kung hindi nyo gagamitin? Ang gaganda ng mga tuwalya, tapos ang ginagamit lang yung ang ninipis, na gasgas na gasgas na may nakasulat na good morning. Hindi magamit ang bago. Ang daming magagandang damit, pero yun ang yung mga sira-sira ang pinagsususuot. At yung iba ang daming pera, pero ang kuri-kuripot pa rin, antitipid, walang ginawa kundi magtipid. Pag binebless kayo ni Lord, basta may proportion, ha? May ibinibigay ka kay Lord, may ibinibigay ka sa kanyang work, may ibinibigay ka sa charity, may ibinibigay ka sa mga mahal mo sa buhay, lalong-lalo sa mga empleyado mo, mga kapwa manggagawa mo, katulong mo sa paghahanap buhay, dapat may ibibigay ka rin for your enjoyment. Kasi pag hindi mo in-enjoy yon, parang sinasabi mo sa Panginoon, bali wala naman sa akin yung binibigay mo. Hindi ko naman ako nasasarapan.